Guys, good morning. Naghugas ako guys ng aming mga lahat na electric fan guys. Ito, mga, ito yung mga wall fan. Kaya ngayon ipangbalik ko yan. Kaya ipangbalik ko na yun, nahugasan na ito siya guys. Kaya nga na naalaala ko nga na i-vlog ko na lang siya. Kaya yun guys, oh. Yun ay mga wall fan, stand fan, and then uh, solar panel. Yun, solar panel yun. At yan naman, ang isa, ang yung maliit, hindi pa nabuksan. Yan, dahil kay ilan, need pa nga ibuksan siya. Ipirka. May, may mga screw. Yan ay chargeable. Kaya ito tayo guys. Oh. Unahin ko itong blue. Kasi dito ito sa gilid.
Grabe, pagod namin.
Oh.
Diba, pagod namin. Dito kami kumakain mga amigo sa tanghalian. Huling kain namin nung uh, umaga pa. Kasi nga, inasikaso namin. Buti na lang po, mga amigo, nakapasok kami sa loob. Mga ano, pinakiusap lang po kami ni ate. Sobrang uh, thankful kami kay ate na nag-ano sa doon sa airport ay uh, inassist, uh, inassist sa amin. O may nag-assist ulit siya mami. Vlog ko
Wall fan ito siya guys. Oh. Mga wall fan ito siya.
Ah, sobrang ano, sobra po yung nakakalungkot talaga na pag-uwi niya. Di ba ang, uh, ang iyak niya sa mami, sabi niya, um, babalik ako, babalik ako, sabi niya gano'n. Babalik at babalik daw siya, sabi niya. Ah, uh, ano sabi, ano Marvin, ano sabi sa'yo ni Jaume?
Wall pa?
Kanina po nung nandito sa sasakyan kami, nagpalit siya ng, ng, ng suit ng Sabra. Sabi niya gano'n, ah, nag-suit ng Sabra.
Nag, nagpalit na ano? Oo.
Sabi niya gano'n, eh, bigyan lang daw siya ng ilang, ilang panahon, babalik daw siya. Gusto niya daw, pag bumalik siya, mag-stay na siya dito. Kasi magastos din daw kung balik-balik daw siya.
Yeah. Biglaw siya karoon.
Kaya mas gusto niya raw mag-stay dito. May aasikasuhin lang daw po siya.
Papoy lang pa din mo.
Ah, sabi niya, sabi niya gano'n.
Ayusin lang daw. Ah,
Hindi na sabi niya sa akin, nagulat nga ako kasi sabi niya babalik daw siya at babalik din daw. Eh, siguro nga, uh, wala tayong idea. Uh, siya naman nagsabi nun eh. Nung time na nagpaalam niya sa akin na sabi niya sa akin na yun, yung sabi niya babalik daw siya. Babalik daw yung family niya. So, nakita lang nandun si Tanya at si Nice.
Nag-exit visa.
Yung mga gamit ni Nice saka ni Tanya. Kasi ganito yon, yung mga maraming, maraming dala, si maraming pasalubong sila Tanya sa family nila.
Nag-exit visa.
Ngayon hindi na rin nadala kasi nga po, wala na space.
Hmm.
So, yung mga product na binili ni Tanya para sa family niya ay uh, gagawin po ay ilalagay sa maleta yon tapos babayaran ipapadala po sa ano.
Kala mo ang airplane o bus. Nagkakatama ko yun. Tapos guys, isa.
Sa, pwede pala yon i-check in daw.
Oo, sabi. Pwede pala yun, ano?
Ako na, Asa pa kaya kay kanto na lang daw tinay kahit sa buwan.
Pwede.
Kung kung
Oo.
Dito tayo sa
office, padala ng dapat.
Oo. Kaya nga eh.
Pero mahal yun. Parang mahal yun.
Kaya nga. Ipapadala na lang daw, tapos mas kukunin lang sa may Panama. So, ayun po mga amigo, ah, sobrang ah, lungkot po ah, ng araw na ito para sa amin dahil ah, sa totoo lang, napamahal sa atin yung pamilya ito. So, kahit na ganyan ang nangyari, eh, mamimiss at mamimiss po namin yung uh, pamilya ito.
Ito naman guys ay wall fan din. Para sa salas. Ang sa salas, puros itim.
So, abangan po natin kung makakabalik po sila dito.
Isang malaki at isang maliit na wall fan.
Pero at least po, uh, ma-update po nila tayo dahil si Vivian po at ang pamilya Mantika ay patuloy po magbablog at uh, i-update po tayo sa mga mangyayari. Kaya po, uh, sana patuloy pa rin po kayo sumuporta sa amin. At uh, maraming maraming salamat po dahil uh, patuloy po kayo na nanonood sa ating mga videos. So, aminin natin sa hindi, uh, ang uh, pamilyang ito ay nagbigay po ng uh, kasiyahan po sa atin. Nagbigay ng, uh, ng kaligayahan mula po po nung uh, nasa Ecuador pa tayo sa Equatorial Guinea.
Bibi, kinutudo bilang to. Umiyak ka eh. Maligaya ba?
Kaya maraming salamat po at uh, lagi niyo pong uh, sinusuportahan ang uh, ating mga videos everyday.
Masyadong lungkot mo eh.
Uh, magpapatuloy pa rin po tayo sa pagtulong at uh, pagbablog. Uh, huwag po kayo magsawa sana na manood ng ating mga videos. Thank you so much po mga kababayan ko at God bless.
Ayun na. Ito pa ang kanila. Pangit ang kanyang pan eh. Pangit ang kanyang, eh, okay, yung, ang tawag nito, ilisi. Pangit ang pagka-plastic niya. Wala ako ng live guys kasi para maglinis ng electric fan, kailangan pa ito sabi ko, linisan ko. Kasi marami sila oh. Kaya nga, kailangan pa sabi ko nga, sabi ko linisan mo kasi uh, palagi naman dito nag-uulan, kaya kailangan na hugasan siya. Kasi napaka, lalo na noong dalawang beses nagpa ang Mayon Volcano. Naga, ano dito?
Alam mo, alaga, alaga.
Dito malaki doon. Tagal na.
Kaya, kaabot dito ang panang, ano, ng Mayon Volcano, ang
Ito, ito, mama. Mama, ito.
Ayun yan, iwan ko.
Mayon.
Mamaya ito na
Yung, yung ashfall ng, ano, nakalaki ba?
Oo,
Hindi Ito ba?
Ito
Leo favorito ni sa mami.
Dapat tayo sa television.
Thank you.
Hindi ko yung maiwan ako. Tayo sa salubong, hindi tayo maiwan. Hirap ang wall fan kasi hindi magtuyo.
Ito yung best mo Tama.
Yan.
Ah, mura eh. one thousand lang naman dun eh. one
Mm. Yung isa guys.
Thank you.
Dalawa na tapos no. Ito naman iba. Ito ay solar panel.
Where's Kuya Pete?
Ayun tayo. Ay, sorry. Naglaro lang.
Yeah.
Oo, wala
<clears throat>
Sila.
Okay guys, ang solar panel. Isa na lang. Ito isang fan ito. Okay. Ilagay ang camera sa taas. Ay, dito sa content guys. Oo. Isa, ito ay dalawa sa kwan kasi sa isang room namin, tag dalawa-dalawa. Isang wall fan at isang stand fan, ah, desk fan. Ang sa kwarto, doon sa malaking kwarto. Ito yung mga malalaki. Ito lang electric fan, no? Ang sa kwan kasi, sa dalawang kwarto, sa isang kwarto, one, isa ay stand fan at isa ay fan. Hmm, sandali lang. Itong trapo ko. Yeah.
Marami ito siya, siya puti-puti kasi noong pagpinta ng bahay, nung bago pa ito sa guys, nagpinta kami ng bahay, hindi namin natakpan ang mga electric fan, kaya ang maraming kwan, alam niyo yun, pag nagkuan sila, ano ba sila ng, nagliha ba sila ng kwan, ng fresh coat na ano ba lang kwan, na pinta. Nagliha sila, kaya nga hindi na, kasi kasama ang papintahan namin, hindi ko na takpan ang mga gamit, kaya nga pumuti talaga, pati ang isa. Kaya nga kahit bago na, bago pa lang, may ano na siya, okay, may mga puti-puti, oh. May dat-dat, may dat-dat. Pangit ang kanyang kwan, may plastic pa rin. Ito ang camel, ang ganda. Ang camel dito ay dalawa lang. Dalawang camel, tatlo pa lang camel. Kasi pama, pero itong camel, itong isa, ganito din ang kanyang A B C, oh. Pag mahulog, ito siya mabuka. Ito siya kay, meron kami nasira na electric. May laki pa kami, may laki kami na binili sa online. Yung malaki, malaki. Ang lakas ng hangin. Ganyan din isang, ganyan isang, isang malaki na camel, ho. Ito guys, ako guys, kailangan mag need ko magpatong sa, yeah! Nara. Tapos electric fan, balik bala. Ang tawag ko yung lapit sa akin. Ang loob. Ito yung ano, hmm, ito yung bearing niya. Kabila. Hirap. Ara siya kwan. Kaya galitan ko sa puwerta.
Yan isa guys. Ito sa ilalim ng T V, sa ibabaw ng T V. Yan. Ito yun naman ang isa. Oh. Ito ang pinakamalaki. Ano yung kanyang kwan? Number one ang kanyang hangin. Lakas na siya, oh. Lakas na siya, oh. Yan. Ay, hindi pa ito guys naayos mayo. Hindi ko pa na kuwan na charge ko sa ngayon. Hiniintalian ko lang sa elastiko pero mamaya kay kailangan ma-O T ka dito. I-kuwan mo siya, take time by hindi ka mag hindi huwag kang nagmamadali kasi nahihirap i-kuwan i o tinalian ko lang ng, ng rubber band para hindi magkuwan mag-separate. At mamaya i-kuwan ko to, ibuksan ko siya guys. Ito ay chargeable. Yan, yun, oh.